What's up mga Kateam Jong? Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At nandito tayo ngayon sa aming munting opisina. Kaya kung mapapansin niyo mga Kateam Jong, nandito tayo ngayon sa aming munting opisina na kung saan may mga dumating po kami mga bagong stocks, mga bagong order po. Ayan, at i-deliver na po namin yan sa aming mga suking mga customer po.
Ayan mga Kateam Jong, kung makikita nyo po, dumating na po yung ating mga reorder po ng ating mga iba't ibang klase po ng kape. Ayan, at syempre mga Kateam Jong, ito po yung aming promo po ngayon. Ayan, ito po yung libreng bigas. Kapag kayo po ay napamember dito sa aming reseller program na halaga po ng six hundred pesos, ayan, makaka-avail po kayo o mayroon po kayong free na isang kilo po ng bigas. Kaya kung mapapansin nyo mga Kateam Jong, napakaganda po ng bigas na ipimimigay po namin. At syempre, yung mga kape po natin dito mga Kateam Jong, iba't ibang klase po ng kape. Ang kape po namin ay herbal coffee. Ayan, meron tayo ditong green slimming coffee. Meron tayo ditong Vigor X at syempre yung classic slimming coffee po mga Kateam Jong. Ayan, kung sa mga interesado po na mag-avail ng aming pong mga kape, sa maliit lamang po na puhunan, makakabenta na po kayo. Malaki na po ang inyong kikitain. Meron po kami ditong ginger coffee, soya coffee, ayan. At syempre, nandito yung mga iba't ibang klase po ng mga juices po natin. Meron tayo ditong coffee choco, dragon fruit, turmeric coffee, glutagen. At syempre, meron din po tayong mga iba't ibang klase po ng food supplement. Meron tayo ditong vitamin C, spirulina, super dust. Ayan, at syempre sa mga diabetic person po, meron po tayo ditong insulin. Ayan, sa mga gusto pong magpaputi, meron po tayo ditong glutathione. Ayan, ito po yung nakakatulong po para po ayusin po ang inyong problema po sa inyong atay. At syempre yung horny goat weed. Ayan. At syempre mga Kateam Jong, meron din po tayo ditong mga iba't ibang klase po ng pampaputi po ng mga sabon. Ayan, meron tayo ditong glutathione soap. Meron tayo ditong Glutaman C soap. At syempre yung ating Coco Berry po na siya po yung ating pinaka-saleable po. At meron din po tayo dito mga insulin herbs, ayan, with green barley. Meron tayong collagen. Ayan mga Kateam Jong. So yan po yung mga product po na meron po tayo dito sa Saffron Eco Marketing International Company. Kaya sa mga interesado po na maging reseller po o kaya po magbenta po ng mga kape, pumunta lang po kayo dito sa aming opisina dito po sa may Wawa, Taguig. Po mga Kateam Jong, kung mapapansin nyo, yung mga kape po namin, iba't ibang klase po ng kape, herbal coffee po, sa mga interesado po na mag-avail po ng aming mga coffee product, kaya punta lang po kayo dito sa aming opisina. At syempre sa mga gusto rin po na magkaroon ng Uh, food supplement, sa mga gusto pong bumili ng food supplement, ay meron din po kami dito. Ayan, sa maliit na puhunan po sa halagang six hundred pesos para po sa ating reseller entry. Ayan, kung kapag kayo po ay gusto magpa-member po dito, six hundred pesos lamang po. Ayan, maliit na puhunan, pero ang kape naman po na inyong mabibili sa halagang one hundred fifty pesos, pwede niyo po itong ibenta ng one, two hundred fifty pesos. So meron na po kayong isang daang tubo po. Ayan, sa mga interesado po na mag-avail ng aming kape, pumunta lamang po kami kayo dito sa aming opisina na kung saan matatagpuan po ito sa Barangay Wawa, Taguig City po. Ayan, mga Team Jhong, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga uh, nag-avail po ng aming promo, sa lahat po ng mga nagpa-member, at syempre sa lahat po ng mga suki po namin o kaya sa mga reseller po namin ng mga nagbebenta ng kape, maraming maraming salamat po. Sana naway patnubayan po tayo ng ating Panginoon at sana mas dumami pa po yung mga benta po natin sa araw-araw. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.